Tapos yung mekaniko pinalitan niya nitong spring. So sa pagtanong-tanong ko, itong center spring na to ay pang click daw. So nang pinalitan niyan, ah, okay na. Wala na yung uh, vibrate. Okay ba yon? Okay ba yung gamitin yung ganitong center spring? Hindi ba siya makakasama? Hindi ba siya maka, hindi ba siya bibigay ganon? So bala ko kasi ito na lang yung gamitin ko, medyo mahaba siya, di ba, kung titingnan natin. Bala ko kasi ito na lang yung gamitin. So ang bala ko palitan siya ng brand new. Magandang umaga. Kwentong C V T ng N MAX V two panggilid experience. Sa four years kong gamit ang N MAX V two ko, uh, madalas kong nararanasan yung uh, dragging. Pero ang tawag ko kasi doon hindi dragging eh, vibration. Kahit bagong linis yung uh, moto panggilid ko, so bumabalik siya sa pag uh, ano, the drag. <coughs> Especially kung mga ganitong tagpo, yung uh, sobrang traffic tapos ang andar mo lang ay twenty ganon. So kada piga mo ng uh, ano, nagba-vibrate siya. Yung tipong kumakalampag yung panggilid mo. Tapos yung parang uh, yung uh, mga braso mo gumaganon sa sobrang vibrate. Stuck pa naman yung uh, panggilid. Ang napalitan lang ay bola at saka belt. Pero stock pa din lahat, halos lahat. Uh, as of now, naka sixty thousand nine hundred thirty-seven na yung odo, odo nito. Yung lining ko, yun pa din. Hindi pa napapalitan. Uh, bell, pulley, pulley set, ganun pa din. Ito yung center spring stock ng N MAX V two. So pinalitan ko yan. So pina, uh, mga two weeks ago pinapalitan ko yan. Kasi nga sobrang dragging, sobrang uh, mavibrate. Hindi na tolerable pag ganito ka, hindi na siya tolerable pag ganito ka traffic. Ang sakit sa balikat, nakakangawit. Kada piga mo na lang ng ganito, mababibrate. So nag, kaya ano, pinapalitan ko, ay pinabuksan ko yung C V T, yung panggilid. Tapos yung mekaniko pinalitan niya nitong spring. So sa pagtanong-tanong ko, itong center spring na to ay pang click daw.
So nang pinalitan yan, ah, okay na. Wala na yung ano, wala na yung uh, vibrate. Ayun o, tulad dito. Oh, wala na. Oh, wala wala. <laughs> Smooth na. Ayan oh, oh. Hindi na siya nagba-vibrate na matindi. Ang sabi sa akin ng mekaniko, isalpak ko lang muna tapos i-testing ko. So magto two weeks ah, na, magto two weeks na siya. Actually two weeks na nga siya eh, na ginagamit ko. Ayan, katulad dito, sarap. Suabe. So two weeks na yun ha. two weeks na. Hindi pa ako nagpapalinis ng panggilid. So okay ba yon? Okay ba yung gamitin yung ganitong center spring? Kasi balak ko mag long ride. Hindi ba siya makakasama? Hindi ba siya maka, hindi ba siya bibigay ganon? Kasi yung uh, center spring naman na stock ng N MAX eh, subok na. Hindi naman siya bumigay, nakailang uh, Bicol na rin naman siya. Ito, matnog, nakailang beses na magmatnog. Yun pa din naman yung uh, center spring ko. Itong lately lang ako nagpalit eh. Two weeks ago lang ako nagpalit ng center spring. Kasi sobrang ma-vibrate. Sobrang ma-vibrate na. So bala ko kasi ito na lang yung gamitin ko. Medyo mahaba siya, di ba, kung titingnan natin. Bala ko kasi ito na lang yung gamitin. So ang bala ko palitan siya ng brand new. So bibili ako ng brand new na ganyan din. Kasi itong ginamit sa akin, itong sinalpak eh, used na, pinaglumaan, pinaglaspagan na. So pinatesting lang ng mekaniko siguro yan eh. Kasi sinalpak niya lang eh. Sabi ito muna. Pero ngayon suwabe as of now. So wala lang, uh, ano lang, uh, experience lang. So kasi nawala talaga yung dragging ng ano ko, ng uh, ayun oh. Kasi usually naman pag nagpapalinis ako ng uh, panggilid, diba, yung nakailang mekaniko na rin naman ako na pa, nagpapalinis ng panggilid. So halos kada two days, three days bumabalik yung vibrate. Hindi yung vibrate kahit pag umaandar, yung vibrate na tuwing ganitong andar, ganitong tagpo. Yan, ganyan. So ma-vibrate, pero ngayon wala na. Ayan oh, suwabe na. Oh. Diba? Ah, siguro naka-experience na rin naman yon, yung ganito yung takbo mo, pipiga ka ng ganito. Unang arangkada, unang andar, ganyan. Mababibrate na. Ito hindi, ngayon hindi. So wala lang, ah, experience lang, ah, ano lang, ah, panibagong ano lang. <laughs> So magandang umaga. Ride safe palagi. <clears throat> Manatiling alerto, maingat at kalmado lagi sa mga biyahe nyo. Peace yo.